Huwag ka masyadong pabida-bida dito ha, kasi bago ka lang. Narinig mo naman siguro si Madam, ako yung senior dito. Ten dirhams lang naman po yun, special bun pa. Tsaka ako yung gagawa, no, malinis.
Ay, ito na yung ten dirham.
Tip ba to? Di ba yung usapan ako maghawak ng tip para sa lahat? Alam mo ba, Madam, yung customer pinipirahan niya. Yung hindi dapat i-charge, tina-charge. Tapos yung mga tip, binubulsa.
Annalyn, yes po. Sila yung dalawang waiters natin dito. Sila yung aking mga angels dito. Ito yung pinaka-senior, si Pau. Ito si Eden. Hello. Ito si Annalyn. Ah, gusto kong i-train nyo siya ng maayos.
Naku, madam, huwag po kayong mag-alala. Ako na po bahala kay Annalyn. Alam mo naman magaling ako mag-train eh. Di kaya ng iba dyan, tamad na nga. Wala pang kwenta.
<laughs> Sige po, uh, sisikapin po namin na matrain si Annalyn ngayon para makapasok po siya bukas.
Bahala na kayo, ha? Oh, bahala ka na sa kanila.
Ah, sige.
Ititrain ka nila.
So yun, narinig niya, di ba? Ako yung senior dito. Ako, anong sasabihin ko, susundin mo. Kaya ikaw, huwag ka masyadong pabida-bida dito ha, kasi bago ka lang. Narinig mo naman siguro si madam, ako yung senior dito. So ikaw, pakikinggan mo ako. Huwag kang makinig dito sa kasama natin.
Ah, ganun po ba? Sige po.
Huwag kang maniwala dyan. Tsaka, ikaw, grabe ka ha. Tingnan mo, parang tinatakot mo na yung magiging empleyado natin.
Hindi ko siya tinatakot. Sinasabi ko lang yung katotohanan. Basta ikaw makinig ka sa akin, huwag kang makikinig sa kanya. Tsaka ikaw, manahimik ka. Bumalik ka na nga sa kusina.
Sige.
Ikaw dito ka.
Hello, ma'am. Good evening. Ah, ma'am, may order po ba kayo?
Hello po.
Ito po yung menu namin.
Ah, di ko na to kailangan. Ah, meron kayong cheeseburger?
Ah, meron po.
Ah, may request pala ako. Ah, pwedeng yung sa tinapay is plain. Ayoko nang may sesame seed because I'm allergic.
Ah, sige po. Bago pa po kasi ako dito eh. Tanong ko po muna sa kasama.
Sige po.
Oh, ano?
Ah, Eden, may request si madam. Pwede ba yung tanggalin yung sesame seed sa buns?
Ah, ma'am, meron naman po kaming plain dito na van. So, no problem po doon.
Ah, may charge ba yon?
Ay, wala po. Same price lang po ng regular price namin sa burger.
Excuse po, anong problema dito?
Ay, eh kasi si ma'am, ano eh, ayaw niya yung cheeseburger na may sesame seeds yung tinapay.
Oo, oh, okay lang naman. Ibigay mo yung special natin na tinapay.
Oh, yun nga yung sir.
Walang sesame, walang sesame seeds yun, ma'am. Pero, may extra charge nga lang, ten dirhams.
Eh, ang sabi niya eh, walang charge. Paano naging charge?
Ma'am, kung ayaw niyo po yung ino-offer ko, sa iba na lang po kayo bumili. ten dirhams lang naman po yun, special bun pa. Tsaka ako yung gagawa, no, malinis.
Ay, ito na yung ten dirham. Bilis-bilisan mo. Ibigay mo na yung order ko at nagugutom ako.
Madali naman po kayong kausap eh. Ako mismo yung magsaserve sa inyo. Huwag kayong aasa dito, baka madumi pa ibigay nila po.
Tara na.
Eden, bakit ganun? Bakit niya kinupit yung tender hands?
Eh, wala naman akong magagawa din dun eh. Baka kasi kapag nagsumbong ako, baliktarin pa ako at mawalan pa ako ng trabaho.
Pero hindi tama yun. Ba't hindi mo sabihin sa may-ari?
Wag na, magkakagulo na naman. Tsaka hayaan mo nang mismo yung may-ari yung maka, makakita sa ginagawa niya.
Oh, ganun ba? Oh, sige, sige.
Tara na. Ay sir, may kailangan pa kaya?
Hi, sir.
Ah, bill out na, madam.
Ah, sir, nagustuhan niyo po ba yung pagkain nam- namin dito?
Busog na busog ako. Ang sarap ng mga pagkain niyo. Saka, ang ganda ng servisyo niyo dito, ah.
Ay, maraming salamat po.
Salamat po.
Ang sisipag niyo. Ah, bayad nga pala ako ng card.
Thank you po.
At saka, ito yung tip ko sa inyong dalawa. Hati kayo.
Ay, thank you po, sir.
Ay, maraming salamat po, sir.
Salamat.
Maraming salamat po.
Ano yan? Tip ba to? Di ba yung usapan ako maghawak ng tip para sa lahat?
Ah, miss, sa kanya ko binigay yung tip kasi sila yung nag-asikaso sa akin dito eh.
Kaya nga po, sir. Pero dito sa company namin, may rules kami. Tip ng isa, tip ng lahat.
Ah,
Salamat ah.
ganun ba yung ano niyo dito?
Sir, pasensya na po kayo dun, sir, ah. Pero maraming salamat pa rin po sa tip niyo, sir.
Okay lang, maraming salamat din sa inyo. Si C R lang ako, balikan ko na lang yung card ko ah.
Sige po, sir.
Sige.
Thank you po ulit.
Sige, salamat.
Eden, bakit ganun? Eh, bigay naman sa akin yun ng customer na tip na yun eh. Bakit kinuha ni Pao? Ganito ba parati dito sa restaurant na to?
Sa totoo lang, si Pao lang yung may lakas na loob na kunin yung mga tip ng mga customers eh. Tsaka ikaw, kapag na-hire ka dito sa restaurant na to, huwag kang gagaya dun ha.
Hindi niyo ba sinusumbong sa may-ari para mabigyan siya ng leksyon?
Eh hindi eh, natatakot na rin kami. Baka baliktarin niya yung, alam mo na, yung ginagawa niya.
Kaya lang masama yun.
Kaya nga, alam ko, pero alam mo darating din yung panahon na
Na ano? Darating yung pan- panahon na ano?
wala po.
Anong sinisipsip mo dito? Ano sinasabi niya?
Hindi, tinatanong ko lang bakit mo kinuha yung tip ko, Pao?
Paki mo. Di ba senior ako? Kukunin ko kung lahat ng tip niyo. Kung anong inyo, akin. Saka, kabago-bago mo, nag-a-attitude ka.
Hindi naman sa ganun. Kaya lang binigay ng customer sa akin yun eh.
Manahimik ka. Ikaw, anong sinasabi mo dito? Ha?
Eh, sinabi ko lang naman na huwag kagayahin kapag na-hire siya dito.
Anong wag gayahin? Di ba, kakasabi lang ni madam, ako yung senior dito. Kaya lahat ng sasabihin ko, susundin niyo. Ako yung pinakamatagal. Ako yung batas dito.
O, kukumustahin ko lang ano na nangyari.
Napo, napakagaling nito, madam. Alam mo ba? Naghugas, naglinis. Tsaka, alam mo naman, pag ako nag-train sa tao, di ba? Sobrang galing.
Tapos, madam, di ko na kasi talaga kaya eh. Sumusobra na talaga to si Eden eh. Alam mo ba, madam, yung customer pinipirahan niya. Yung hindi dapat i-charge, tina-charge. Tapos yung mga tip, binubulsa.
Hindi po yung totoo, madam. Ang totoo po niyan, siya po yung gumagawa nun. Binaliktad niya po yung mga sinabi niya.
Totoo ba, anak? Ano ba ang totoo?
Ha?
Anak, anak niyo po.
Anak mo?
Oo, anak ko si Annalyn. Kaya ko siya pinag-train dito sa inyo para alam niya at makita niya kung ano yung pasikot-sikot na nangyayari habang wala ako dito sa resto natin. Malaman ko kung sino yung magagaling at maaayos na empleyado. Ngayon na nalaman niya at ang sabi niyo na i-train niyo naman siya, siguro mas alam na ngayon ni Annalyn na kung anong dapat gawin.
Ah, ma, ang totoo po talaga niyan, ah, si Pao po talagang nagbubulsa ng mga tip dito. At saka nagcha-charge siya ma, sa mga service dito sa restaurant na libre naman sana.
Ano ba yan, Pao?
At saka ma, ah, si Eden nga pala, siyang nag-train sa akin sa lahat ng mga gawain sa restaurant. Ah, sobrang bait po talaga ni Eden, ma.
Magmula ngayon, ang resto na to ay kay Annalyn na. Siya nang magmamanage habang ako naman eh mukhang magpapahinga na muna ng konti. Siya na ang bahalang mag-intindi kung paano ang pagpapalakad rito. Ngayon anak, na ibinibigay ko sa iyo ang pag-iintindi dito, ikaw na ngayon ang magdidesisyon kung anong plano mong gawin.
Ma, ah, nakapag-decide na po ako. Bilang ako naman ang mag-manage dito sa restaurant, tatanggalin ko na po si Pao at saka gagawin kong manager si Eden. Kaya, ano pang inaantay mo dito, Pao? Umalis ka na sa restaurant ko.
Hindi umalis!
Eden, congratulations. Alam mo, deserve mo talaga tong posisyon na to.
Thank you po, ma'am, sa tiwala niyo, ha. Thank you po.
Congrats!
Alam mo, ipagpatuloy mo lang yung mga ginagawa mo dito kabutihan sa restaurant.
Sige po, ma'am.
At saka malayong mararating mo sa ganyang ginagawa mo.
O, ikaw anak ha, ikaw na bahala dito.
Nako, mami, ako nang bahala.
<laughs> Gagalingan mo.
Palalaguin ko po tong restaurant natin.
Yes, yun ang gusto ko marinig. Bahala ka na, Eden, ha?
Thank you po.
Ah.